Panginoon, marami pong salamat sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat, Panginoon, dahil Ikaw po ang Diyos noon, ngayon at kailanman, na kahit kailan hindi magbabago at ang iyong pag-ibig, Panginoon, ay mananatili at hindi po ito mawawala. Ako po ay nananalangin para sa mga tao na nagnanais ng pagbabago. Panginoon, ipaalala mo sa bawat isa na posible ang pagbabago. Na kung kami, Panginoon, ay lalapit sa iyo at isusuko namin ang buhay namin sa iyo, susunod at magpapasakop, maniniwala at magkaroon ng relasyon sa iyo, magiging posible ang pagbabago. Maaari naming matigilan ang mga maling habits, mga maling gawain, mga adiksyon na meron kami ay maaari kaming makalaya kapag naintindihan namin at tinanggap namin ang pag-ibig na ibinigay mo para sa amin. Panginoon, Ikaw po ang mangusap sa puso ng bawat isa na sila, Panginoon, sa iyo ay lumapit at Ikaw ay hanapin. Hayaan mo, Panginoon, na Ikaw po ay kanilang matagpuan at sila, Panginoon, ay makatagpo ng kapayapaan sa iyong presensya. At maniwala, Panginoon, na matutulungan mo po silang magbago, na Ikaw po ang kailangan nila, Panginoon, upang sila ay makaranas ng tunay na pagbabago. Sa pangalan po ni Jesus, ito po ay aming dinadalangin. Amen.